Kabilang tayong mga Pilipino sa pinakamasayahin sa buong mundo. At sa malamang, may kinalaman dyan ang ating mga fiesta. Kung kailan sabay sa paggunita sa mga petsa na may kinalaman sa ating relihiyon, ang mga kasiyahan at one-to-sawang mga kainan. Magandang gabi, ako po si Jessica Soho. Happy Fiesta, mga kapuso!
Noong unang panahon, kinatatakutan daw ang kanilang lahi. Matapang na tribong kilalang kilabot daw ng kabundukan ng Cordillera. Maging ang mga mananakop na Espanyol noon, hindi rin sila tuluyang nakubkob. At sa paglipas ng panahon, isa ang kanilang tribo sa bansa na mapahanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang tradisyon at paniniwala. Isa raw sila sa masasabing orihinal na lahing Pilipino. Sila ang mga Igorot ng Cordillera. Pinaniniwalaang ang mga Igorot ang kauna-unahang tribong naninirahan sa kabundukan ng Cordillera. At tuwing Abril, pumaparada ang mga Igorot gamit ang kanilang tradisyonal na damit sa highway ng Bontoc sa Mountain Province. Ipinagdiriwang kasi nila ang pagkatatag ng kanilang probinsya, pati na ang mayaman nilang kultura, ang Lang-ay Festival. Karamihan sa kanila mula pa sa mga liblib na bayan ng Mountain Province. Nakakamangha yung parada kasi bawat grupo, iba yung performance. Hindi siya yung typical na makikita mo na piyesta. Tapos, very lively siya at very colorful kasi nga iba-iba rin yung costume ng bawat grupo. Bawat bayan, hindi pahuhuli sa pasiklaban. Ang mga taga-Besao, pag-iwas sa ipinagbabawal na droga ang tema.
Siyempre, ang dami namang epekto ng drugs eh, nakakapag-disturbo sa ating pag-aaral, yung hindi na natin alam kung anong ginagawa natin.
Simple lang ang mga hakbang o dance steps ng sayaw ng mga Igorot, pero may sinisimbolo raw lahat ng ito.
Taas pa? Oo. Ah, ganito kataas?
Tinuruan ako ng 12 anyos na si Shawie ng ilang steps ng kanilang sayaw.
Ano to? Kalabaw pa rin? Bakit kalabaw ang ginagamit niyong symbolism?
Dahil yun nga yung parang common na ginagamit sa pagtatrabaho ng mga tao.
Sa farm, sa pagsasaka. Ah, okay. So, yung ganto kalabaw, yung ganto kalabaw pa rin. Taas na taas ba yung kanan? Hindi.
Ito?
Oo. As in, aangat siya.
Mas madarama mo raw ang bawat indak at kahulugan ng kanilang sayaw kung isusuot ang tradisyonal na damit ng mga babaeng Igorot, ang gakes.
Ah, nararamdaman ko po ako ay isang Igorot na. <laughs> Ah, ang ganda ng accessories nila tsaka nitong kanilang native costume, native attire. <laughs> Kaya ko to! <laughs>
Maya-maya lang, nag-umpisa na ang sayawan.
Ha? <laughs> Hindi ko siya magawa. <laughs> Anong tawag? Nakakapagod! <laughs> Kapag umpisa, sobrang mapapagod ka tsaka malilito ka kasi nga, iba-iba yung beat, iba-iba yung step. So, kailangan siya pag-aralan talaga. <laughs>
Isa sa inaabangan sa Lang-ay ang tagisan ng galing ng mga batang Igorot tungkol sa kanilang mga tradisyonal na sayaw at kanta. Isa sa dumayo rito sa Bontoc ang mga batang Igorot mula sa Tadian, ang kanilang ipanglalaban. Isang sayawit na patungkol daw sa pag-aani ng kanilang mga ninuno. Ang nagturo sa mga bata, isa ring purong Igorot.
Ang mga bata kasi ngayon, hindi na sila marunong sumayaw ng yung Igorot dance namin. Kaya tinuro namin sa kanila para malaman naman nila.
Isa sa makakalaban nila ang mga batang taga-Bontoc. Patungkol din sa pag-aani ang kanilang sayawit. Iba lang daw ang kanilang props at kanta. At ang kanilang bahag, kulay puti.
Dahil kasuotan ng aming ninuno.
Let's give her a warm hand of applause for the municipality of Bauko.
May kantahan, sayawan, at komedya.
Apapay adis nan uyakan kanunay kana.
Ang nagwagi sa tagisan,
The first place goes to the municipality of Sabangan. Thank you.
taon-taon, pinipilit ng mga organizer ng Lang-ay na kabataan ang gawing sentro ng kapistahan. Sila raw kasi ang magmamana ng susunod na henerasyon ng mga Igorot.
Hindi lang yung mga elders ang involved, it's actually a community effort. And I guess with what the municipalities want to show, it's more on the community-based traditions, the community-based rituals. That's why the kids really have to come, and it's also one way of sharing and passing down the culture.
Makailang beses pinilit sakupin ng mga Espanyol ang mga Igorot sa Hilagang Luzon. Pero hindi sila umubra sa angking tapang at husay ng mga mandirigma ng Cordillera.
We value our territory. Ganon, we value. Kung i-value natin ang teritoryo natin, dapat tayo ang nakikinabang. It took a long time. Mayroon din namang pumasok din ang Dominican.
Ang ilang Igorot na napasakamay ng mga Espanyol noon, dinala sa Espanya bilang bahagi ng isang palabas, ang Exposición de las Islas Filipinas. Ang mga Igorot pinagtanghal kasama ang mga hayop sa isang zoo sa Madrid. Noong 1886, nakarating kay Dr. Jose Rizal ang pangyayari. Sa sulat na pinadala ni Rizal kay Blumentritt noong Nobyembre 1886, inilabas niya ang kanyang saloobin sa ginawa ng mga Espanyol sa mga kababayan nating Igorot.
I pity these poor people. They will be exhibited in the Zoological Garden of Madrid, and with their simple original apparel, they will catch a dreadful pneumonia. This sickness is very frequent in Madrid, and even the Madrid people catch it in spite of their covering. Most affectionately, Rizal.
It was Dr. Jose Rizal who criticized the Spanish authorities in trying to project that the Igorots are just simply animals. Yun. Kaya doon niya sinabi yun, that they are the original.
Sa bayan pa rin ng Bontoc, abala na rin ang grupo ni Shawie sa pag-ensayo. Lalaban din kasi ang kanilang grupo sa isang cultural dance. Unang beses daw na nakibahagi ni Shawie sa Lang-ay. Sumali raw siya dahil nais na raw niyang mahinto ang mga maling paniniwala tungkol sa kanilang tribo.
Yung iba, no, hindi masaya dahil sa tingin nila kaming mga Igorot ay may mga buntot daw. Sinasabi kong hindi yun buntot kasi yung ano ng tapis. Tsaka yun talaga yung style ng pananamit namin ng mga Igorot. Hindi nila alam o ano, iba't ibang mga salita ang sinasabi nila sa amin. Yung mga masasakit na salita gaya nga ng may buntot kami.
Hanggang nagsimula na ang pagtatanghal ng cultural dance ng mga Igorot ng Mountain Province.
Then a lady or two ladies join.
Ang bawat bayan hindi nagpahuli. Ipinagbawal dito ang mga banyagang instrumento o mga speaker. Nais kasi nilang mapreserba ang kanilang mga katutubong musika. Kaya ang mga tunog ng gangsa ang umaalingawngaw sa buong plaza ng Bontoc. Ang bawat presentasyon sumasalamin sa buhay ng bawat Igorot. Mula kapanganakan, pagpapamilya, at pag-alaga ng kalikasan. Hindi rin nawala rito ang iba't ibang sinaunang laro tulad ng kadang-kada,
So we have our winner from Barlig.
ag-agto o pasahan ng bilaong may lamang palay, chepapsi manok o habulang manok, at maya-maya lang, pumasok na rin ang grupo ni Shawie. Sa aking pagmamasid, ang Lang-ay, isang buhay na paalala na may mga organisado ng komunidad sa bansa bago pa man tayo tawaging Indio o mga hindi sibilisado na mga mananakop. Matapos ang sayawan at kantahan, nagsimula na ang labanan ng lakas, ang kug-uyod o tug of war. Pero sa sangkor o bunong braso, mga bata ang naglalabanan. Kahit mga batang nasa elementarya pa lang, pwede nang sumali rito.
Maya-maya lang, naghanda na si Marcelo.
So kayang-kaya mo ba yung magiging kalaban mo? Tingin mo?
Oo. Depende sa lakas ng kakalabanin mo ah.
Ilang saglit lang, sumalang na siya. Tinawagan ng penalty ang kalaban ni Marcelo dahil sa pagtukod ng mga paa nito sa sahig. Ang sangkor kasi ng mga Igorot, purong lakas ng braso lang ang labanan. Pero natalo din si Marcelo. Maya-maya lang, ang binata mula sa Danga at Barlig ang naglaban. Ilang minuto lang, si Kulingan Sagkotin mula sa Danga ang tinanghal na kampyon. Ang matipuno niyang pangangatawan dahil daw sa pagtatrabaho niya sa kagubatan. Ang mga lalaking Igorot noon, laman din ng kagubatan. Nakilala sila bilang pinakabihasa sa pangangaso at headhunting.
Dahil yung sinabi ng tatay ko na masali ka doon. Dahil yan ang ginagawa ko, eh, namatay. Dahil namatay ang aking
Tatay?
Oo.
Pag sabi lang na Igorot, pumapasok sa isip na second class na may buntot ang mga Igorot. Yun ang pananaw ng mga tao. Hindi ang pananaw ng mga tao na hindi Igorot. Natatanggal naman sa ano. We slowly, through the educational system, through the educational process, na halos nako-correct. They are parts of the original inhabitants of the Philippines. It so happened na tayo naman, before the coming of the Spanish in 1521, pare-parehas naman tayong pinanggalingan.
Sa ilang araw kong pamamalagi sa Mountain Province, mas naunawaan ko kung bakit gano'n na lang ang pagpapahalaga ni Rizal noon sa mga taga rito. Dahil ang mga Igorot, ni minsan hindi marunong makalimot sa kanilang kultura at pinagmulan. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako po si Victoria Tulad, kasama sa iisang Brigada.